Hi po, natapos din, charis. So, i-upload ko pala yung nakukunan kong mga video doon sa trade fair or exhibition na pinuntahan namin. So, soon to upload muna. So, nandito kami ngayon sa ano, pagkatapos namin doon sa Missy, sabi ko kay Mister, gusto kong kumain ng kaniyang restaurant, Asian restaurant. So, ayan, dito kami napunta sa one of my favorite na Asian na restaurant. Tapos, dahil gusto kong kumain ng grill or itong inihaw man siguro ni or grill nga seafood ba. Matagal-tagal na rin hindi ako nakakain. So, tumawag agad si Mr. nagpa-reserve. So, ayan oh, nagkuha agad ako ng tahong, tapos yung fish fillet na dorado. Syempre, hindi mawawala ang aking favorite na cholesterol <laughs> este, favorite na kani ang hipon. So, lami ani no, isigang or butter garlic, charis. So, ayan. Pagkatapos niyan, pinaihaw ko doon. And then, pumunta ako sa second buffet. Tapos, ayan guys, marami kayong pagpilian na food dahil itong restaurant na to na Asian food dito, marami ang buffet nila. Itong gustong gusto ko dito. Tapos, syempre, hindi mawawala ang rice is life talaga sa buhay ko, day. Hindi mawawala yan. Tapos, ayan yung chicken na parang ano ni siya, kani ang crunchy ba? Ug ang pato or inti. So, munang akong kain tayo, unang round. Unang round pag guys, kay gutom na gutom na ko kaayo. Sobrang, sobrang sarap. Habang nag-i-edit ako, tumutulo yung laway ko. Dahil gustong gusto ko talaga itong Asian restaurant na dito. Kaso nga lang, medyo malayo lang to sa lugar namin. Sobrang gutom na gutom ko dyan. Kaya nga sabi ko kay Mr., hindi ako kumain doon sa Missy. So, although marami doong food, maraming kaniyang international food. Pero sabi ko, pinigilan ko yung gutom ko dahil gusto kong kumain sa buffet or Asian food. So, second round. Second round na naman, day. Gutom na gutom jud, no? Second round.
So doon mas tagalan lang ako nagtanggal sa ano, sa hipon. Sarap kasi nga mainit-init pa siya, day. Ilagay sa bunganga, isubo, charis. Fried rice. So, yung unang round is plain rice. Pandalawang round is fried rice. Yung may-ari nitong restaurant na ito, kilalang kilala namin. Siya ang nag-recommend sa amin na mayroon siyang another branch. Ito yon. Tapos, ngayon guys, third round. O, imaginein mo, may round-round yung pinaihaw ko na seafood. O, diba? So, hindi lugi ang kaniyang bayad. Lugi ang restaurant sa akin. Charis. So, ayan yung ano namin. Pagkatapos namin doon sa ano, sa Misi. So, dito kami nag-dinner. So, imagine niyo, ang laki ng kaniyang tahong. Sulit jud ang bayad, day. Kilalang kilala nila ako dito sa restaurant. Sa mga trabahante. Tapos yung dorade, ay kuy, sira ang diet. Bagay, hindi naman ako nagda-diet. Hindi yan uso sa akin ang diet. Ayan na yung hipon. Oh, sobrang sarap. Habang ako'y nag-i-editing ngayon, ay, nagugutom ulit ako, charis. Di ko pala napansin yung anak ko nagpapakyut sa camera, oh. Akala ko ako lang nagbibideo sa sarili ko. Sumisingit pala yung anak ko. And then, pagkatapos ko dyan, busog na busog talaga ako, guys. Siyempre, nag-dessert na ako kasi hindi ko na kaya. Gusto ko nang kumain ng matatamis. So, tiramisu. Ay, ewan ko anong pangalan niya, <laughs> hindi ko kilala. Tapos, maliit na muffins. Tapos, may cake. Ayan, iba't ibang klaseng cake. Tapos, ito yung tiramisu walang alcohol. Tapos, donut. Tapos, syempre, kumuha ako ng pinya dahil ang pinya ang sobrang tamis. May pudding sila. Yan, pinyang pinya. Sobrang tamis ng pinya, parang may asukal.
And then pagkatapos sa pinya, kumuha ako ng kaniyang saging na ayan o hiniwa-hiwa. Tapos, nilagyan ko ng chocolate fountain. Yung chocolate. Imagine naman yung chocolate nila, kaya haba-haba ba, oy? So, ay, di ba? Ang taas ng chocolate fountain nila, guys. Pero in fairness, masarap. Di ba? Dalawang pirasong banana lang ginawa ko. Yung cut lang ba ha, hindi yung buong isa. Yung dalawang hiwa pala. Tapos, ayan, butchi. Pinagtripan ko si Mr. at saka yung anak ko. Binalot ko siya.
Balutin mo ako sa'yo ang <laughs> nagmamahal ko mag.
Balutin mo ako. Sharon Cuneta ba? Tawang-tawa yung Mister sa akin. Natawa din yung ano, natawa yung
<laughs>